Hello po, good morning po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po nandito ng reaction dito sa mga nagko-comment na against po kay Kalingap Rab at mga nagkukunwaring supporter sila ng Jomcarl. Mga kapatid, ito po ay para sa akin po ay supporter man kayo o hindi, na gusto nyo lang sumira ng bawat love team ay wala akong pakialam. Pero ang pakikialaman ko po dito, yung masyado kayong makapag-react about dito sa mga love team na kagaya nga po ni dito sa Jomcarl na marami pong mga against kay Kalingap Rab na tungkol nga po doon sa pagka nung nagnahiwalay si Carla at si Jomar. Mga kapatid, dito po ay parang nakikita ko po kung ano po dito ang ibig sabihin nyo, palabasin nyo na puro na lang daw po ang EDC, no? Ako po ay hindi ko na sana po ito gagawaan ng reaksyon, kahit po ako ay maraming nababasa at mga nagpapasa sa akin ng mga comment against po dito kay Kalingap Rab, ako ay babaliwalain ko. Kaya lang po, doon sa aking mga reaksyon na puro daw ako kwento na wala naman akong hinahawakan na resibo. Kung ako po ay talaga pong, ito po ay, ang tawag doon, na may nagsasabi nga po against dito po sa kay Kalingap Rab. Ayan po, nandyan po yan at nakatabnil din po yan para po tayo ay mayroon po tayong resibong pinanghahawakan at marami po yan. Pero kukunin ko lang po dito yung mga, i-highlight ko po dito yung mas matindi po kung magka-comment na hindi ko po talaga alam kung ito po ay supporter po ng Jomcarl. Kasi alam niyo po ako, mahal ko po ang Jomcarl. Lahat po na love team, sinusuportahan ko po yan para po kay Kalingap Rab. At dahil po kay Kalingap Rab tayo na sinusuportahan natin, dapat po mahalin natin o suportahan natin ang lahat ng love team. Wala tayo dyan tulak kabigin, no? Kaya lang po minsan, dito sa mga panatik ko po, ay medyo na na-over na po silang mag-react, mag-comment, at lalong-lalo na bawat love team po pinag-aaway-away. Ang Jomcarl, EDC, at ang Danjoy. Para po dito lumalabas na ang Jomcarl po ay pinagkakaisahan at mahirap po magsabi, nagkakararambola na, labo-labo na po, di ba? Kung talaga po kayo ay panatiko ng mga bawat love team, Huwag niyo po na gagawa kayo ng hakbang o magko-comment labag po dito sa ating mga sa direktor kay Kalingap Rab dahil po parang matitriggers po ang bawat nagsusuporta na ang mangyayari po niyang karambulan, di ba? Kung talagang mahal nyo ang Jomcar, EDC, ang Danjoy, ay dapat po tayo magtulungan, di ba? Suportahan natin ang bawat club team para po masaya at lalo po yan dadami. Kung ang Danjoy, ang Jomcar at EDC ay nagtutulungan po yan, napakaganda po, mga kapatid. Hindi yung na naghihilahan pababa. Instead na tayo ay nagsusuportahan, hilahan pataas. Yan po ay napakaganda pong gawain ng isang mga nagmamahal po sa bawat love team, di ba? Suportahan. Sabi nga, one Kalingap, one family. Huwag yung tayo po ay nandito para lang po na sasabihin natin na mayroong favorite. Wala po. Dahil yan, paano po masasabi ninyo na paborito ang IDSI dahil iyan ay kamag-anak ni Kalingap Rab, pamangkin ni Ate Edna? Wala po. Lahat yun po, sinusuportahan at tinutulungan ni Kalingap Rab. Dahil yan ay programa niya, Kalingap Angel, na tinutulungan niya. At si Carla po, scout po yan talaga ni Kalingap Rab. Kaya papaano niyong masasabi na may kinikilingan, may favoritism si Kalingap Rab dahil pinsan niya si Ido? Hindi po. Di ba? Unang-una po na naging viral ang ito po si Jomcar. Patuloy po silang nagiging sikat dahil ano po? Dahil sila na lang lagi ang tinitingnan nyo. Kaya po iyan, tingnan nyo. Kahit anong gawin nyo na ibabagsak nyo po ang Jomcar, hindi po yan mababagsak dahil nga po patuloy po silang sinusuportahan dahil instead na magkaasaran po ang Jomcar, naaawa po sa kanila dahil wala naman pong ginagawang masama ang dalawa. Kaya po yan patuloy na minamahal ng mga sponsor na totoo at mga viewers na totoo at mga nagsusuporta po sa Jomcar na totoo, hindi po sa mga nagkukunwaring Jomcar, di ba?
Ako po talaga ay, pag ako nandoon sa live ni Miss Yang, nalalaman ko po. Kaya alam mo, mas maganda nga yung talagang kalma, oh, kalma. Kalma lang, calm, calm lang talaga po ang Jomcar. Kaya alam niyo po, tumagos sa puso ko itong Jomcar na yung mga sinasabi nila dahil puro negative ang mga inyong comment against po dito sa mag-ama kay Kalingap Rab, lalo na kila Kuya Val. Ang dami po talagang basher ni Kuya Val. Ang daming basher ni Kalingap Rab dahil po dito sa Jomcar. Bakit? Inaano ba ni Kalingap Rab ang Jomcar? Dahil yung moment na yun, hindi para sa mga love team. Yung moment ni Kuya Val, isinama ang mga Kalingap Angel dahil parte po sila ng Kalingap. Di ba? Nandoon para maganda po na masaya lang, magintay lang kung may maisushoot. O, di ba? Kagaya sa Danjoy, wala si Dan dahil alam naman natin si Dan ay may sakit na dapat ay iyon ay magpagaling. Di ba po? Dapat po tayo unawain ang bawat isa, palawakin ang pag-uunawa dito po sa Jomcar. Kung sila man po ay hindi magkasama sa sasakyan, ay unawain na lang natin. Ako po na nauunawaan ko po talaga ang bawat isa. At nauunawaan ko rin po ang damdamin ni Carla na hindi sila magkasama ni Jomcar, magkahiwalay sila. Siyempre po, abang tayo nagbabiyahe at nandyan yung mahal natin, kahit inaantok tayo, kahit papaano may masasandalan tayo, di ba? Ganun po yung pag-uunawa ko dito sa dalawa. Di ba po mga kapatid, huwag po tayong padalos-dalos mag-comment again po dito kay Kalingap Rab dahil siya lang po ang nakakaalam kung ano po ang Jomcar. Dahil po ang moment ng Jomcar hindi po sa Bagyo. Di ba? At intayin nyo. Dahil ang sabi nga ni Kalingap Rab, sa Japan po ang Jomcar po. Moment na dahil may nag-sponsor na po papuntang Japan. Ang Jomcar po ang pupunta ng Japan, di ba? Kaya intay lang tayo, maging patient. Huwag tayong magko-comment ng negative na against po kay Kalingap Rab dahil siya po ang nakakaalam kung ano po ang plano niya po dito sa Jomcar, di ba? Maraming excited po na malay mo, pagdating sa Japan, oh, ako ha, ini-imagine ko lang po ah, pag pumunta, imagination ni Malou de los Santos ang pagpunta sa Japan dahil napakaganda po ang Japan. Malay mo po, pagdating nila doon, doon mag-propose si Jomar na, Agom, agom na talaga. Oh, kaya doon tayo maghintay. Huwag po tayo masyadong padalos-dalos. At yung mga nagpapanggap na mga Jomcar, na supporter daw ng Jomcar, huwag po. At ito po, babasahin ko po ha, mga kapatid. Oh, ito ha, makinig kayo. At sasabihin nyo, ako ay walang resibo at puro kwento lang. Ito po ah. Ito po kay Oliver Bering. Ayan, kay Oliver Bering po. Oh, tingnan mo, Rab, anong ginawa ninyo sa EDC? Open kayo, kaayo. Kaayo, hindi ko po alam kung ano ang kaayo, pero yun ang nakainan. Open, ayan. Ginawa ninyong EDC open kaayo, Rab, walang hiya ka. Sinabihan mo dito na walang hiya si Kalingap Rab. Anong ginawa ni Kalingap Rab? Bakit siya sasabihan niyo walang hiya? Di ba? Ayan. Walang hiya ka, Rab. Unfair kaayo ang ginawa mo sa Jomcar. Yung Ido, pinsan mo, Rab, ang pangit ng mukha, parang kingkoy. Oh, pang-iinsulto nyo na po yan sa Kiido, di ba? Hindi maganda ang mga ginagawa nyo. O, sasabihin nyo, kwento lang ako ng kwento at walang resibo. Kung talaga kayong supporter ng EDC, wag na wag ninyong kayo magko-comment ng against po dito kay Kalingap Rab at dito po kay Edo. Hindi maganda po sa mga taong nakakabasa po nito. Ayan. Kingkoy, hindi ka nahihiya, Rab. Sa ginawa mo sa Jomcar, si Carla hindi sumabay kumain, halos hindi makita kahit bakit, Rab, itinago mo si Carla, Rab? Halos hindi mo pinakikita ni Joma, Rab. Traidor naman ka, Rab. Yung kinakain niyo, Rab, sa Jomcar na yan, sa Jomcar na, Rab. Hindi ka nahiya, Rab. Buti pa, Rab, hindi mo na lang isinama. Tama ba yan? Ah, Oliver Biring, kung talagang ikaw ay supporter ng Jomcar, sana po rinespeto mo si Kalingap Rab, di ba? Hindi maganda yan. At ito pa. Pakikita ko po sa inyo lahat. Ito pa, ha? Ito daw po ay, ayan po, ah. Ayan po, ah. Ayan, ang haba po yan. Ito ay Jomcar 18, ha? Mga Jomcar 18 daw po ito. Ito po, ha? Anonymous participant ng Jomcar 18. Anonymous.
Kapara may ano tayo, sasabihin nyo kung may resibo. Ako po, sa totoo lang, ang mga Jomcar talaga, supporter ng Jomcar, wala akong naririnig. Ito po ay ginamit talaga po ang Jomcar. Ito ha, mga taga Jomcar, sa mga kapatid, tingnan mo ito. Ito ay Jomcar 18, anonymous participant ng Jomcar. Ano? Punta ni, ano, putang ina. Diyos ko po, ang lutong magmura sa comment section, no? <clears throat> Ayan po, ah. Tingnan nyo mabuti yan para may resibo. May resibo po, mga kapatid. Ha? Ito po, ang lutong. Babasahin ko lang, pasensya lang po kayo at babasahin ko lang po, mga kapatid. Alam nyo naman si Ate nyo Malou na talagang kung maaari ayaw po yan magsalita ng alam nyo na po yan. Ayan, oh, babasahin ko lang po, mga kapatid. Ayan. Ayan. Putang ina ka, Kalingap Rab. Wala kang kwentang direktor. Alam mo na may tampuhan ang Jomcar ng dahil din naman sa katangahan. Ano? Sa katangaan mo at sa kababuyan, ano, kapabayaan mo kaya sila nag-aaway ng dahil sa kagagawan mo kaya sila nagkakatampuhan, ikaw ang dapat sisihin. Tapos nag-shoot kayo, alam mo may tampuhan si Jomar at si Carla, i-upload mo pa. Hindi ka marunong umintindi sa sitwasyon nilang dalawa. Kaya nababash tuloy si Carla nang dahil sa'yo. Basta kumita ka lang. Okay lang sa'yo kahit na mabash si Carla kasi wala kang pakialam sa Jomcar dahil ginagawa mo lang pagkakakitaan ang Jomcar at sponsor para may palamon sa inyo pa pag may travel kayo. Ayan, ng buong angkan, ano, angkan nyo. Tingnan nyo po ah, buong angkan ha. Kalingap Rab, ikaw ang sumira sa Jomcar. Gusto mo pa recruit, ano ba yung recruit?
ng ibang tao para ipasok sa Jomcar. Para magulo ang Jomcar, yung kasamahan mo dalawa beses magpa-picture kay Carla. Gusto mo pa isama vlog sa anong purpose mo doon kung hindi gusto ng guluhin ang Jomcar para mabash si Carla, wala kang kwentang direktor. Alam niyo po, mga kapatid ha, iyan o. Ipakikita ko po sa inyo, ayan po ah. Iyan po ang talagang napakasakit po. Ako po ay ayaw ko na sana po iyan na ipakita dahil ako po ay nasasaktan sa mga sinasabi niyo. Dahil kung kayo po ay tunay na nagsusuporta po sa Jomcar, never niyo pong i-bash si Kalingap Rab. At iyon po, kung ano man po yung ginagawa ni Kalingap Rab, siya lang po ang nakakaalam at alam din siguro yan ng dalawa. Dahil alam, halimbawa, kung may scripted man po yan, na kunwari nagtatampuhan yung dalawa, yun po ay parte ng kwento o <clears throat> ano, hindi naman po tayo ay lagi na lang ng sweet moment po ang pag iskwento nila. Kunwari, normal nga rin po sa mag-asawa ang nagtatampuhan, ha? Mga kapatid, iyan ang ilagay nyo sa sarili nyo na hindi po kung sila ay love team na o lover na, na sila ay hindi na magtatampuhan. Kung walang tampuhan, walang sweet po yan. Sweet moment na pag nagtatampuhan po ang isang tao, diyan po nila marirealize, ay yung bang masusubukan sa kanilang sarili na, ay, miss ko pala, bakit ayaw kong saktan itong si Carla at mahal ko pala si Carla, namimiss ko pala si Carla, at ganun din si Carla, ay, naku, miss na miss ko si Jomar, at gusto ko po lagi siyang nakasama. Dahil yun po doon, panoorin mo po ninyo doon sa episode na 65 na doon po sa kagitaan. Dahil po doon ko naramdaman yung tagos na mga sinasabi nila sa isa't isa. Di ba? Kaya wag po natin pangunahan. Wag kayo na basta-basta na lang na magko-comment again at gagamitin nyo pa po ang Jomcar 18. Di ba? Di ba? Kaya po mga kapatid, ito hindi ko po na itinabnil dahil masyadong mahaba. Binasa ko na lang. Kaya ayan dyan po. Dalawa po yan ha, pinakikita ko kayo. Kaya mo mga kapatid, tayo po ay kung magko-comment, dahan-dahan lang naman. Huwag masyadong personal na yung attack nyo po kay Kalingap Rab. Hindi maganda po. Para sa akin, I'm very sorry kung ikaw man ay Jomcar. Sana po ay Iwasan nyo dahil kung talaga kayong nagmamahal po dito sa sinusuportahan nyo kay Carla at kay Jomar, wag po kayong magko-comment ng ganyan dahil po talaga maaapektuhan po itong dalawa, di ba? Dahil po sila po, nandyan yung respeto nila kay Kalingap Rab at kila Kuya Val. Ha? Dahil kung ano man ang gawin nyo na gusto nyong paghiwalayin din ang Jomcar at Carla po at gusto nyong sirain, hindi nyo po masisira po ang dalawa dahil po napakatatag po ng Jomcar. At sinabi niya nga po, nag-promise sila na hindi sila na magpapaapekto sa anumang pong mga negative comment ninyo, mga negative, mga basher nila na hindi na po sila maaapektuhan. Kaya nag-promise sila na promise hindi na ano, dahil nandyan po yung respeto nila kay Kalingap Rab at kay Kuya Val. 'Di ba? Bilang isa pong kalingap. Kaya dapat po kung talagang kayo ay nagmamahal dito sa dalawa, suportahan nyo na lang. 'Di ba? Lablaban na lang. Ganun na lang po, mga kapatid. Para sa akin, mahalin natin at respeto lang po ang bawat isa. Yun lang po talaga ang napakaganda. One Kalingap, one family. At kung ano po ang nakikita natin, panoorin na lang natin dahil isipin na lang ninyo kung ano naman po ang programa dito sa Jomcar. Dahil ang Jomcar po, hindi na mo natin matatawag na love team pa sila. Dahil sila po ay nagmamahalan na. May nararamdaman na sila sa kanila. Hindi na po yan love team. Totohanan na po ang nangyayari dito kay Jomar at kay Carla. Dahil nakita natin kay Carla kung paano niya po nahulog yung kalooban niya po dito kay Papa Jom. Iyon po ang napaka-importante natin subaybayan. Di ba? Malay natin, di ba? Pag nagpunta sila sa ano, marami pang magaganap po dito sa Jomcar. Hindi po bilang isang love team. Totohanan na po dahil si Papa Jom ay 31 na. At si Carla nga po ay medyo bata pa, kay 18 lang. Pero po ay hindi mahalaga po kung ano po ang hagwat nila. Dahil ako po 15 years, magsi 16 years po ang agwat namin mag-asawa. Kaya po ako ay dito po, wala akong against kontra dito sa kung ilang taon na si Papa Jong at ilang taon si Carla at bata. Okay ngayon po na mas may edad po ang lalaki dahil naiga-guide niyang mabuti ang babae, 'di ba? Kaya ako dito kay Carla, super proud po ako dahil napakalambing niya. Ito po yung inahanap ng isang lalaki, yung malambing talaga po. Sobrang lambing at kung tumawa si Carla, talaga po kahit siguro ako'y galit na galit sa kanya ay siguro mapapatawa na lang ako dahil sobrang sweet po talaga ni Carla at ang tumawa, ang sweet-sweet po niyan tumawa, di ba? Yun po ang hinahanap ng isang lalaki sa isang babae na hindi mabunganga. Yung tatawanan kayang talagang may kilig na tawa.
Kaya panoorin po natin at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang at Edna Black, mga kapatid, at si Kalingap Rab, Kalingap Dan at si ano ang Rochelle po, suportahan po natin. At sa mga dito po sa Love Team, Jomcarl at Danjoy, at dito po sa EDC. Magkaisa na po tayo, wag na tayo magkarambulan dahil mas maganda pong pinanunood na walang stress. Ayan po, marami pong salamat. Paalam sa akin, mga viewers na nagmamahal kay Malou De Los Santos. Thank you so much po sa suporta niyo sa akin. Thank you, thank you talaga. We love you so much at God bless you po. At suportahan po natin si Miss Bopil Mix Vlog, sa LTVPH at Banat Bagsik at yan sa Danjoy po Kilig Overload. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you!